Ang mga transcendental beings ay mga nilalang na lampas sa karaniwang pisikal at material na mundo. Karaniwan silang iniuugnay sa mas mataas na antas ng espiritual o metapisikal na dimensyon. May ilang mga mortal ang nalalagpasan ang kanilang limit dahil sa mga pinagdaanan nilang pagsubok. Mapalakas man o pananampalataya, kapag nakarating na sila sa isang tiyak na antas sa isang larangan ay magbabago na sila mula sa pagiging mortal patungo sa transcendental beings. Sa oras naman na ma-evaluate na ang kanilang buhay at mapatunayan ang kanilang sarili ay magbabago silang muli papunta sa pagiging deity. Kahit na ang mga transcendental beings ay kilalang malalakas na nilalang matapos silang makaalis sa pagiging mortal at nagtataglay ng kakaibang lakas ay meron pa rin silang limit. Ang lakas na pwede lang nilang marating ay nakafix na. Dahil dito hindi sila basta nakaka-recover gamit ang kanilang sariling lakas. Sinabi ng multo kay Kang ang naiisip niyang pwedeng nangyari sa mundo ng ating bida. May mga halimaw na sumakop sa mundo nila Kang at napakarami nito. Kapag nakikialam ang mga transcendental beings sa buhay ng mga mortal ay nakakaranas sila ng matinding pagkawala ng lakas o kapangyarihan. Kaya naman ang pakikialam na ito ay itinuturing ng nakararami na kabaliwan. Pero ngunit subalit at datapwat ay merong mga nilalang na makakayang gawin ang kabaliwang ito. Makakaya nilang makialam sa mundo ng mga mortal nang hindi sila nagkakaroon ng penalty. Sila ay mga nilalang ng nakaraan. Mga nilalang na nawala na ang pagkakakilanlan. Tinatawag silang mga likas na transcendental beings o mas kilala sa tawag na Old Gods. Sila ay mga makapangyarihang nilalang na na hindi nasasakupan ng panahon. Hindi matutukoy ang haba ng kanilang buhay dahil sila ay walang kamatayan at walang hanggan. Hindi sila magdaranas ng anumang pagkawala o kapinsalaan kahit na makialam sila sa buhay ng mga mortal. Ang kanilang kapangyarihan at kaalaman ay lampas sa kakayahan ng tao na maunawaan, at sila ay nananatiling malaya at makapangyarihan sa lahat ng aspeto ng kanilang existence. Sinabi ng multo kay Kang Taesa na hindi pa siya nakakakita ng ganitong mga nilalang. Nalaman niya lang ang mga impormasyon ukol sa mga ito dito sa loob ng labyrinth. Ang pagkakaalam niya ay matagal nang naglaho ang mga ito kaya nga sila nabansagang Old Gods. Nagulat naman si Kang Taesa nang malamang naglaho na ang mga ito kahit nakilala silang makapangyarihan. Narinig ng multo noon na nagkaroon ng malawakang digmaan sa pagitan ng mga transcendental beings laban sa mga Old Gods. Ito ang dahilan kung bakit kanina pa siya nag-iisip. Nagtataka naman si Kang kung bakit ang mga ganitong nilalang ay napiling atakihin ang mundo niya. Hindi naman alam ng multo ang maaaring dahilan nito pero ang alam niya ay hindi basta-bastang makakapagpadala ng malakas na halimaw ang mga Old Gods dahil kahit na hindi sila nagsasuffer ng penalty ay may limit pa rin sila.
Iniisip naman ni Kang na kahit na may limit ang mga ito ay nagawa pa rin nilang magpadala ng isang apostle na siyang tumalo kay Li Teo noon. Hindi siya makapaniwala na may mga ganito kalakas na nilalang na nabubuhay. Satisfied na si Kang sa sagot ng multo kaya't inaya na niya itong magpatuloy sa kanilang ginagawa. Sa wakas ay nakarating na sila sa puntong ito, kung saan makakaharap na nila ang halimaw na pumaslang sa multo noon. Ang final boss ng kanyang mahabang quest. Sa oras na matalo niya ang boss na ito ay magwawakas na ang adventure niya kasama ang multo. Pumasok na sila sa kuta ng nasabing walang pusong halimaw, at sa kanilang pagpasok ay tumambad sa kanila ang isang halimaw na tahimik na nagbabasa ng libro na tila kakatapos lang magmerienda. Nakaharap ito sa isang simpleng lamesang kahoy at nakaupo sa simpleng upuang kahoy. Sinarado na niya ang binabasa niya nang makita niya ang kanyang mga bisita. Nakita na ni Kang ang Sage Ogre. Sinabi sa kanila ng Sage Ogre na alam niyang darating balang araw ang oras na ito. Nagulat lang siya dahil napabilis itong mangyari. Tinanong na niya ang multo kung nais ba nitong mag-usap sa huling pagkakataon. Nagtataka naman ang multo sa mga nangyayari. Alam ng Sage Ogre na wala siyang laban kay Kang Taesan. At kung ito na rin lang ang kanyang katapusan ay nais na lang niyang masatisfy ang kanyang curiosity. Unti-unti namang nagalit ang multo sa pinagsasabing ito ng Sage Ogre. Gayunpaman ay pilit pa rin niya itong kinokontrol. Sinabi na lang niya na gawin na ng ogre ang gusto niyang gawin dahil malapit na rin naman siyang magwakas. Nagulat naman ang Sage Ogre sa naging sagot na ito ng multo. Hindi niya ito inaasahan dahil kilala niya ito bilang arrogant at padalos-dalos. Nilabas na niya ang kanyang punyal ang sandata na ginamit niya nito para paslangin ang multo. Sinabi niya na ang mga nilalang na humahanap sa mga gods ay ni-reject na ang multo at galit din dito ang Lost King. Ito na nagmula sa nagunaw na mundo ay masyadong mahina ang puso. Tinawag niyang mahina ang multo hindi dahil kapos ito sa lakas kundi dahil masyado itong maawain. Noong nagkaharap sila sa boss room ay hindi siya nito pinaslang dahil lamang sa nakikinig ito sa mga kwento niya. Ito ang totoong kasalanan ng multo sa kanyang sarili. Siya ay isang adventurer at ang isa naman ay isang halimaw. Ginawa lang ng Sage Ogre ang trabaho niya bilang monster sa loob ng labyrinth. Pilit namang nagtitimpi ang multo, sinabihan na niya si Kang na tapusin na ang quest bago pa siya tuluyang sumabog sa galit. Nais namang maghintay muna ni Kang dahil may balak siyang itanong sa Sage Ogre. Nagulat ang ogre dahil inakala niya ay parang puppet lang ang adventurer na ito na sumusunod lang sa quest ng multo. Pero iba ang bida natin. Tinanong ni Kang Taesan kung saan o kanino nito nakuha ang hawak niyang sandata. Noong una ay nagalit ang multo pero nang marinig niya ang tanong ni Kang ay natigilan din siya at na-curious. Ang ganitong uri ng sandata ay napaka-rare at hindi basta-basta nakukuha. Isa itong sandata na di basta-basta makukuha ng monster sa ika-sampung palapag.
Napangit naman ang Sage Ogre dahil mukhang nabago ng adventurer na ito ang ugali ng multo. Malayo na ito sa arroganteng adventurer na kakilala niya noon. Tinanong niya ang multo kung bakit ganito na lang ito kahanahon gayong napakaraming nilalang ang galit sa kanyang pag-uugali. Hindi lang mga deity pati ibang adventurers ay naiinis sa kanya. Natigilan naman ang multo nang marinig ito. Ang grupong The Guide of Sins. Sila ang nagbigay ng sandata sa ogre at nag-utos para paslangin ang multo. Sinabi niyang tinakot siya ng mga ito kaya't wala na siyang choice. Tuluyan naman ang sumabog sa galit ang multo. Sa galit niya ay tila lumindol sa buong paligid. Naalarma din si Kang sa impormasyong nalagap niya. Dahil ang grupong The Guide of Sin ay naikwento na rin sa kanya noon ni Lee Taeyon. Sinabi ng Sage Ogre na natatakot ang Guide of Sin sa multo dahil napakalakas nito kaya naman inutusan siya ng mga ito na gawin ang gusto nila. Sumuko na ang Sage Ogre, sinabi niya na nasabi na niya ang lahat ng nalalaman niya kaya naman handa na siya sa mga susunod na mangyayari. Nilabas na ni Kang ang kanyang Reikirates Sword at itinutok sa Sage Ogre. Sinabi ng Sage na kahit mahina siya ang tumagal siya ng ganito kahabang panahon. Ginamit niya bilang advantage ang kalungkutan ng mga nilalang sa labyrinth at gumamit siya ng sining sa pakikipag-usap para mapalapit sa mga ito. Gayunpaman alam niyang may hangganan ang lahat at ito na ang oras na iyon. Tinapos na siya ni Kang Taesan. Bago pa man tuluyang mawala ay sinabi sa kanya ng Sage Ogre na kapangyarihan at lakas ang susi sa lugar na ito. Kaya't hinihiling niya na sana ay maging malakas si Kang Taesan hanggang umabot ito sa puntong wala ng manggangahas na gumalaw sa kanya. Nangako naman si Kang na tutuparin ito. Totoo ang nararamdaman niya nung maging magkaibigan sila ng multo. Kaya't hinihiling niya kay Kang na sana ay sakupin niya ang lugar na ito at magsilbi siyang salvation ng lahat ng nilalang na nakakulong sa labyrinth. Nagwakas na ang buhay ng Sage Ogre, nanalo na si Kang laban sa secret boss ng ika-sampung palapag. Sa nagawang ito ni Kang ay may mga atensyon siyang nakuha mula sa mga nilalang sa labyrinth. Magkahalong paghanga at pagkagalit ang nakuha niya sa iba't ibang nilalang na ito. Nakuha na niya ang sandatang The Edge of Calamity. Hindi naman maintindihan ng multo ang nararamdaman niya sa Sage Ogre. Hindi niya alam kung dapat ba niya itong pasalamatan o kamuhian. Bago pa siya mag-isip ay binigay na muna niya ang reward ni Kang Taesan. Sabbath Relic, isa itong espada na binuhusan ng dugo ng kanilang mga ninuno. Isa itong relic na nagmula sa nagunaw na mundo. Marami na itong kinuhang buhay. Meron itong attack power na twenty points at tataas pa ito ng plus ten points kung ang kalaban niya ay isang noble. Nais ng multo na matanggap ni Kang ang espadang ito. Kahit na ang mismong gumawa nito ay nasawi sa mismong espadang ito. Hindi naman inaasahan ni Kang na makakakuha siya ng ganitong klaseng sandata. Hindi naman mapigilan ang galit ng multo. Nagngingitngit ang galit niya sa grupong Guide of Sin dahil nakialam ang mga ito sa kanya.
Dahil dito ay muli siyang nagbigay ng quest kay Kang. Mukhang tuloy pa rin ang pagsasama ng dalawa. Hindi pa dito nagtatapos ang paghihiganti ng multo. Nais niyang tapusin ni Kang ang lahat ng taong involved sa kanyang pagkamatay. Natutuwa naman si Kang na makakasama niya pa ng matagal ang multo. Gusto rin naman ng multo ito dahil nais niyang makita kung hanggang saan ang ailalakas ni Kang. Agad nang tinanggap ni Kang Taesan ang subquest ng multo sa kanya. Nakadepende naman sa multo kung ano ang reward na kanyang ibibigay sa oras na matapos ito ni Kang. Sa di kalayuan naman ay may isang nagmamasid sa kanila. Nakarobe itong itim at kulay orange ang buhok nito. Isa siyang miyembro ng The Guide of Sin.